Mahal na Diyos, aming Panginoon at Lumikha, kami po'y lumalapit sa inyo ngayon na may pusong puno ng pananampalataya, pag-asa at pagmamahal para sa aming bansang Pilipinas. Sa inyo po nagmula ang aming lakas, at sa inyo po kami humuhugot ng kaginhawahan at kapayapaan sa gitna ng mga pagsubok na aming nararanasan bilang isang bansa. Panginoon, aming Ama, una sa lahat, nais po naming ipagpasalamat ang mga biyayang patuloy ninyong ipinagkakaloob sa amin. Salamat po sa mayamang kalikasan, sa magagandang tanawin at sa masaganang mga yaman ng aming lupain. Tunay po na kayo ang nagbibigay ng lahat ng ito upang kami mabuhay ng may kasaganaan at kapayapaan. Salamat din po sa aming mga pamilya at mga mahal sa buhay na nagbibigay sa amin ng lakas at inspirasyon araw-araw. Ngunit Panginoon, alam po namin na maraming hamon ang aming bansa sa kasalukuyan. Kaya't kami po'y humihiling ng inyong tulong at paggabay. Ipinapanalangin po namin ang aming mga leader, ang aming pangulo, mga mambabatas, hukom, at lahat ng nasa posisyon ng kapangyarihan. Bigyan po ninyo sila ng karunungan, integridad, at pusong naglilingkod para sa kapakanan ng lahat, lalo na ang mga mahihirap at naapi. Naway kanilang isantabi ang pansariling interes at unahin ang kabutihan ng buong bansa. Gabayan po ninyo sila sa paggawa ng mga batas at patakaran na magdadala ng katarungan, kapayapaan at kaunlaran sa aming bayan. Panginoon, ipinapanalangin din po namin ang aming ekonomiya. Alam po namin na maraming Pilipino ang nagdurusa dahil sa kawalan ng trabaho, kahirapan at hindi pantay-pantay na oportunidad. Ipinagdarasal po namin na buksan ninyo ang mga pintuan ng oportunidad para sa lahat ng aming mga kababayan. Bigyan po ninyo ng lakas ang mga magsasaka, manggagawa, at negosyante upang mapalago nila ang kanilang kabuhayan. Naway magkaroon ng patas na sahod, sapat na trabaho, at makataong kondisyon sa paggawa. Ipagkaloob po ninyo sa amin ang kakayahang makabangon mula sa mga sakuna, krisis at pandemya na sumubok sa aming kakayahan. Aming Diyos, dalangin din po namin ang kalikasan ng aming bansa. Naway patuloy po kaming maging mabuting katiwala ng mga yaman na inyong ipinagkaloob sa amin. Gabayan po ninyo kami upang mapangalagaan ang aming mga kagubatan, karagatan at iba pang likas na yaman.
Tulungan po ninyo kaming labanan ang mga sanhi ng pagbabago sa klima at pangalagaan ang kapaligiran para sa mga susunod na henerasyon. Naway magkaisa ang aming bansa sa pagtugon sa mga suliranin sa kalikasan, magtrabaho ng sama-sama para sa isang mas malinis, mas ligtas Panginoon. Idinadalangin din po namin ang kapayapaan sa aming bayan. Alam po naming maraming lugar sa Pilipinas ang patuloy na dumaranas ng karahasan at kawalan ng kapayapaan. Ipinapanalangin po namin na magwakas na ang mga hidwaan, naway maghari ang pagkakasundo at pagkakaisa sa aming mga komunidad. Buuin po ninyo ang puso ng bawat Pilipino, lalo na ang mga nasa gitna ng sigalot, upang sila'y magpakumbaba at magpatawad sa isa't isa. Naway magtagumpay ang dialogo at kapayapaan sa lahat ng antas ng lipunan. Aming Ama, ipinagdarasal din po namin ang aming mga kabataan. Sila po ang pag-asa ng bayan, kaya't hinihiling po namin na gabayan ninyo sila sa tamang landas. Bigyan po ninyo sila ng mga pagkakataon na makapag-aral, makapagtrabaho, at makapaglingkod sa bayan. Tulungan po ninyo silang malayo sa bisyo, karahasan, at iba pang mapanirang impluwensya. Naway magpakita sila ng pagmamalasakit at malasakit sa kanilang kapwa, at maghangad ng isang mas maliwanag na kinabukasan para sa kanilang sarili at sa kanilang bansa. Panginoon, itinataas din po namin ang aming mga O F Ws na nagsusumikap sa ibang bansa upang matulungan ang kanilang mga pamilya at ang ating bayan. Ipagkaloob po ninyo sa kanila ang kalakasan, proteksyon, at kagalakan sa kabila ng kanilang mga sakripisyo at pangungulila. Naway kanilang madama ang inyong presensya saan man sila naroroon. Ipinapanalangin po namin ang kanilang kaligtasan at ang tagumpay ng kanilang mga pinagdaraanan. Panginoon, sa gitna ng lahat ng ito, hinihiling din po namin ang pagpapalakas ng aming pananampalataya. Naway mas lalo po kaming maging malapit sa inyo sa bawat araw na dumaraan. Patuloy po ninyong pag-alabin ang aming puso sa pagmamahal sa inyo at sa aming kapwa. Bigyan po ninyo kami ng pusong mapagpatawad, mapagpakumbaba, mapagbigay. Turuan po ninyo kaming mahalin ang aming kapwa tulad ng pagmamahal ninyo sa amin. Ipanalangin po ninyo kami na maging ilaw at asin ng mundo, magdala ng pag-asa at pagmamahal sa bawat sulok ng aming bayan. Ama, kami po'y umaasa at nagtitiwala na inyong maririnig at tutugunin ang aming mga panalangin. Alam po namin na ang aming bansa ay nasa ilalim ng inyong pagkalinga, at sa inyo po kami humuhugot ng lakas at pag-asa. Patuloy po naming iaalay ang aming bansa sa inyong mapagpalang mga kamay. Sa inyo po kami kumikilala bilang aming Panginoon at tagapagligtas.
Naway maghari po ang inyong kalooban sa aming bayan. Hinihiling po namin ang inyong pagpapala sa aming mga plano, inyong paggabay sa aming mga desisyon, at ang inyong proteksyon laban sa anumang panganib. Naway makita po ng buong mundo ang inyong kadakilaan sa pamamagitan ng aming bansa, at naway magbigay po kami ng kaluwalhatian sa inyong pangalan sa lahat ng aming ginagawa. Sa pangalan ni Jesus, ang aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen.